Nandito kami sa hotel, sa city ngayon.
Hindi na na connect.
Nandito yung mga kuya ko ito.
Be.
Si Daniela.
Connect lang, be.
At yung mama ko at papa ko. Birthday ng papa ko ngayon. So, dito namin sinelebrate. Tsaka papunta na kami ng Manila sa fourteen. Kaya nandito na kami sa city. Dito kami matutulog. Nanga din na, Bi?
Ano eh, kung kula di
Papunta kami dun sa puntahan namin sa kwarto ng mama at papa ko. Tsaka nandun din yung auntie ko. Ha? <laughs> Chi, hi!
Chico, chico.
Kapatid ko yan. Bunso namin yan na lalaki. Yun yung kapatid ko na babae. At ito yung kuya ko mga ano, nakahiga. <laughs> Nag-relax. Maganda yung kwarto nila dito, guys. Nandito kami sa Red Iron Hotel in Calbayog.
La, na la. Connect na YouTube la.
Pakita ko sa inyo yung kwarto.
La, la.
Oh. Chi, hi!
Are you gonna leave?
No, not yet.
Nga lang.
Tapos, ipakita ko sa inyo yung ano,
Just stay here, okay?
banyo, C R. Yan, may bathtub sila dito. Ayan, oh. Sa amin, wala kasi ano lang yung sa amin, deluxe queen. Ito, ano to? Ito yung, ano ba yun? Yung ano nila. Ano dito, yung ano nila dito, yung bayad nila dito, ano, five thousand a night. Doon sa amin, three thousand lang yun. Pati sila mama, hiwalay-hiwalay kami ng kwarto. So, tatlong kwarto yung inano namin, binook namin. Tapos doon sa taas mamaya, ano, may cake kami para sa papa ko, hindi niya alam. Isa-surprise namin siya. To come with us. Dali na. Nga din na ako sa I'm not gonna come back here later again. Come on, let's go.
Ay lang tatay.
Abala ka. Let's go, Daddy.
Dalo, dalo. Go.
Daddy's waiting for us there.
Hindi na Sige, go.
Halika na. Tingnan nyo yan si Daniela.
Hindi Libos.
Nag-ano naman, gusto magpaiwan ng ano, dumi-dumi. So, andun sa Daniela nagpaiwan. Ayaw niyang sumama sa akin. Balikan na lang daw siya mamaya. Ito. Sa ano, Red Eye. Bagong hotel to dito sa Calbayog. Maganda siya, guys. Malaki yung kwarto. Pupunta kami doon sa kwarto nila mama. Ay, push na, be.
Sure. Let's go.
Five or five.
Doors closing. Oh, five. Dito kami sa elevator, guys. Nakikita doon sa labas. Showcase. Yung bangko. Fifth na?
Doors opening.
Fifth. Ah, nandito na kami.
Going down.
Going down.
Doors closing.
Ito yung kwarto nila. Tapos, yan yung amin. Ito yata. Ito. Itong, yan. Yan yung amin. <laughs> Ito na sila. Ito. <laughs> yung, yung mama at papa ko, ito yung auntie ko. Nakaturog. Ah. Ah? Ate Daniela, igbo nagpa, nagpabilin.
Ay, Dominic.
<laughs> Kapasuan din eh.
Paro
Adto ha may kuan gad kwarto namin Daniela adto kanda babay. Nagpabilin. <laughs> Adto nga ni ha kwarto namon.
Ini kalaman.
Ada ida. Ambot. Ah, relax lang sila dito, guys. Nanood ng ano, drama. Ito yung kwarto dito nila. Yan yung toilet doon. Eh, bisay katawa man. Yan yung mama ko, papa ko, <laughs> yung kapatid ko, tawa ng tawa. Ay, kinatawa man yun eh. Ah? Ito yung ano, yung ka, ano, toilet nila dito. Alam nyo guys, last time na nandito kami, last week, sobrang ano, sobrang laki ng shower nila. Pero ibang kwarto na kasi yung inanuhan namin ngayon. Ano yung pinagkikinatawa ka man, be?
Kami doon na sa
Ha?
Ha?
Ay, ay, be, ito. Ti pinarong.
Hindi rin naghanap eh.
Hain.
Ini?
Kuan nga kanya ni Daniela. Ion daw.
Nakaon na.
Ginano yara. Lagot.
Pinanood. Ruba na da. Daw.
Anong oras na?
Kaya gutom ka na?
<laughs> Ganito din yung kwarto namin doon. Sa isa. Ganito din. Kasi deluxe queen lang.
Dam kilaw.
So, yun guys. Update ko na lang kayo bukas o mamaya sa ano, doon sa taas.
Di ka nag-black ka.
Sa kaganapan ng kainan at inuman. Ano mamaya. Ah, bye-bye.